Hindi pare, born again kami pare.
Burn.
Pastafarian.
Born again pare.
Magpapastor ka na rin.
Alam mo yun?
Born
Alin?
Pastafarian.
Oh.
Ano, the flying spaghetti monster.
Hindi pare, born again ako pare. Huwag mo maniwala dyan pare, born again ako.
Spaghetti Monster.
Ay, tol,
Oo.
Oh.
Wala
pasara na yun.
Bakit Pastafarian ka?
pala eh. Basta yung ano ka, antichrist ka.
Pastafarian. Tapos yung ano nila, mga pictures nila may ano ng pasta sa ulo.
Ha?
Pasta tsaka meatballs.
Meatballs.
Di ba born again ako?
Yun yung eyes.
Bernard.
Ano ba, born again o antichrist?
Ay, born again?
Ako, tayo na ito eh.
Burn again.
Sige, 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 sige.
Bakit naman nung sabi sa ano,
Ay, kita.
Ay, picture tayo, pare.
pakal.
Hindi pare, picture, oh, picture.
One, two.
It's called video, man.
Video ba yan, men?
Yes, video.
Hindi pare, born again ka?
Katoliko.
Ha?
Katoliko.
Born
Katolik ka?
Sunog na, eh di sunog na sunog na yan.
Katoliko ka ba?
Eh, born again ako pare.
Katoliko.
Ay, pare, niya.
Sheila, paano na lang pag nag-reply?
Niloloko lang kita eh. Alam ko na lasing ka na eh.
Kasi, hindi, pare.
Sino ba tinext mo?
Wala, lasing lasing pare.
Jonathan.
Lasing ka na kasi.
Loves.
Pare, lasing na ako, pare.
Ba't ba umalis pala yung
Wala na lang
Ha?
Jack and Poy.
jacket eh.
Gago, hindi pa lasing yan.
Jack and Poy?
Tayo.
Bangs pa.
Hali Hoy?
Tang tang, ikaw.
Ah, sige.
Sinong
Lasing yan pag tulog na
Ah,
matalo, siyang
yan.
Jack and Poy.
unggoy.
Jack and Poy. Hali, hali, hoy. <laughs>
Ba't ano ba yan? Ano ba yung ganon?
Ba't meron ka, pare?
Uy! Mag-stand-up comedy na lang kayo, boy.
Oo.
Kailangan nakainom muna.
Hindi, pare. Hindi, pare. Burning Christian na kami.
Burning Christian. Burning Christian.
Burning Christian na kami. Ano pare?
Nasusunog ng Christian.
Tang ina mo.
Men, crush mo. Kasi crush mo.
Ah.
Burn.
Hindi pa nakakapag.
Crush mo yan eh.
Hindi, pare. Wala akong crush kasi. Di ba antichrist na ako?
Antichrist.
Wala akong crush.
Kala ko ba born again?
Puta na pala sa'yo.
Ang gulo nito yun, oh.
Kens, di ba antichrist walang crush?
Sabi niya born again.
Walang keso. Walang keso.
Sabi niya born again.
Doon na tayo sa baba. May natutulog dyan.
Natati eh.
Dito tayo sa